Gagis, puro sagisi. Aroy, ang liliit. Nadali natin ang bahay ng mga sagisi. Puro sagisi, oh. Hanip. Oh, may lawihan pa. Ah, ang taas ng sagisi na rin. Sagisi agad eh. Ay, may nadali tong pangawil. Laki. Grabe. Laki sagisi mga master, oh. Ay. Konti lang ang sabit eh. Dalawang pangawil na pala, are. Aroy, sagisi ulit. Ba, ito puro sagisi. Jackpot. Ang lalaki pa naman. Mamaya ko na pakita sa inyo mga master. Oh, sagisi na naman oh. Wala, puro sagisi. Ilan na yun? Isa. Dalawa na. Naanuhan natin ang bahay ng ano, sagisi. Oh, dami, puro sagisi. Hanip. Ay, maliliit. Nadali natin ang bahay ng mga sagisi, mga master. Gagis, puro sagisi. Aroy, ang liliit. Nadali natin ang bahay ng mga sagisi. Kaliliit lang. Oh. Ay, grabe. Ay, malalaki yung sa ilalim. Ah. Ah. Grabe. Try natin ito malaki. Puro sagisi. Hanep, ang dami talaga. Oh. Sayang lang, oh, naputol. Uy, doon sa may pain. May lawihan pa, oh. May nadali pa tayong lawihan.
Kailangan natin magpaspas ng batak. Ganda pala laman. Grabe! Puro sagisi oh. Hanip! Oh, may lawihan pa. Ah, tingnan nyo talaga mga master. Oh, sobrang dami. Gagigs. Ah, sayang. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12. Oh, laki pa nitong isa oh. Bali dalawang piraso yung malaki. Oh, mahigit 2 kiluhin. Grabe yan. Ah, papandaw na ako ng mga kasunod mga master. Sayang ang ano, padawi.